Kahit ilang beses mo ko pagtabuyan, kahit ilang beses mo kong pagtulakan, hindi ako mapapagod na suyuin ka hanggang sa mapatawad mo ako.
Huwag ka nang umasa, Jonas. Hindi na mangyayari yon. Hindi na magbabago ang desisyon kong ipa-annul ang kasal natin.
Ellery, ganun bang kadali sa'yo baliwalain ang kasal natin? Nakalimutan mo na ba yung masasayang pagsasama natin? Ellery, please. Kaya pa natin to. Magsimula tayo ulit. Nangangako ako sa'yo. Hindi na ako ulit maglilihim. Kaya please, Ellery, patawarin mo na ako.
Paano? Nagbunga na ang kasalanan mo, Jonas. Magkakaanak na kayo ni Bridget. Ayoko ng magulong pamilya. Ayoko nang may kaagaw at kahati. Ayoko na ng taguan. Gusto ko na ng tahimik na buhay. Bakit naman kasi sa dami ng pwede mong maging babae? Sa dinami-dami ng pwede mong mabuntis. Bakit pinili mo pa yung babaeng walang ginawa kundi guluhin at saktan ako? Kaya sabihin mo sa akin ngayon, Jonas. Paano pa natin mababalik sa dati ang lahat? Hindi na. Hindi na kahit kailan.